Audio Jungle. Audio Jungle.
Magandang gabi sa lahat ng manonood. Akong inyong kabayan at kasandig. Welcome sa Tonight with Rupert. Ilang araw bago ang halalan 2023. Ang tanong sa bayan, handa na ba kayong pumili ng susunod na leader ng Pilipinas? Ano-ano nga ba ang pamantayan ng bayan sa pagpili ng isang matiwasay na gobyerno? Ating alamin ang pulso ng masa sa pagpapatrol ng ating kasandigan, Manuel, pasok! Magandang gabi sa iyo, kasandig na Rupert. Sa ating pag-ikot-ikot ay nalaman natin ang pulso ng masang Pilipino. Dahil nga sa nalalapit na naman ang halalan, ang sigaw ng bayan ay ang pagkakaroon ng mabuting pamumuno para sa ikakaunlad ng bansang Pilipinas. Ayon sa aking nakalap na impormasyon, ang mabuting pamumuno ay kailangang nagtataglay ng mga katangiang ibubuod natin sa salitang Rupert na kumakatawan sa sumusunod. Ayon sa kanila, ang mabuting pinuno ay kailangang R. Responsable. Ang kapangyarihang taglay ng isang posisyon ay kailangang gamitin ng may responsibilidad upang mapamahalaan ang ekonomiya, politikal, administratibo at panlipunan alang-alang sa kabutihan ng mga nasasakupan ng walang pang-aabuso. U. Umaasam ng pag-unlad. Kung maayos ang pamamalakad sa ating gobyerno at walang katiwalian, madaragdagan ang tiwala ng mga investors at mga negosyo sa bansa. Magkakaroon ng trabaho ang mga mamamayan at uunlad ang ating ekonomiya at higit na makikinabang ang nabibilang sa maliit na sektor ng lipunan. P. Patas at pantay. Dapat ay maitaguyod ang katarungang panlipunan kung saan dapat patas at pantay ang distribusyon ng kayamanan, oportunidad sa buhay, at pribilehiyo ng bawat mamamayan sa lipunan. Ang kaunlaran ay para sa lahat at wala itong itinatangi. E. Epektibo. Ang pagtataguyod ng epektibong pamumuno ay dapat makikita sa pamamagitan ng makatwiran at mabuting paggamit ng kapangyarihan. Gayon din ang pagtiyak sa pagpapatupad ng mga programa at proyekto ay kailangan mahusay at mabilis na nakakatugon sa mga pangangailangan ng mamamayan. R. Respetado. Ang pamamahala ay kailangan itaguyod ng may katapatan at mabuting prinsipyo, matuwid na pamantayan o respetado upang manatili ang tiwala ng sambayanan sa pamahalaan.
T. Tapat. Tumutugon at transparent. Ang pagtiyak na ang pangangailangan, kapakanan at hangarin ng sambayanan ay natutugunan, gayon din ang paglilingkod sa kanila ay kailangang mahusay, matapat, agaran at may pananagutan. Kailangan ding maipaalam sa publiko ang kanilang karapatan sa lahat ng impormasyon may kinalaman sa kapakanan ng publiko. At ito ang aking mga nakalap sa aking pagpapatrol, kasandig. At talaga namang ang lahat ng mga nabanggit ay napapaloob sa prinsipyo ng Good Governance Philippines ng NEDA. Kaya para sa ating mga kababayan na sumasabaybay sa kanilang mga bahay, kung hindi pa buo ang inyong pasya kung sino ang mga kandidatong iboboto sa darating na halalan, mainam na maging criteria ang Rupert sa paghahanap ng isang mabuting pinuno. Ito lamang at balik sa iyo sa studio. Maraming salamat sa iyo, kasandig na Manuel. Akong inyong lingkod si Rupert at kasama nung umaasam ng isang bagong Pilipinas. Magandang gabi.
Audio Jungle.